Guys, mambubudol tayo ngayon. Kala nila semento lahat ang dadaanan. Pero hindi nila alam. <laughs> Lubak-lubak. Nagpalit na ako ng bisikleta eh. Nagpalit kami ni Shane. Ito na, makapal. Kapal ay gulong ko. Ito na yung unang-unang lubak, Carnes, oh. Lubak. Taga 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 taga. <laughs> Di ba? Malapit na kami kung saan ko sila bubudulin. May mga naka road bike dito, dalawa eh. Tsaka yung isa mini velo, pero medyo makapal din naman ang gulong niya. So hindi gaanong mabubudol to. Medyo lang. <laughs> Pero yung dalawang naka road bike, <laughs> alam na this. <laughs> Sarap po. So yun dyan. So welcome back guys. Welcome back mga kabalbas. Dito na tayo sa ano, kung saan natin sila bubudulin. <laughs> Hari na. Ah, hindi gaano. Wala na yung lubak, gravel na. Ayun na. Grabing gravel na to. Hindi na siya yung lubak-lubak talaga. So pwede na pala talaga siya daanan dito. Ayan.
Grabing gravel na.
Grabing gravel. Oh, Shane.
Dito tayo nadulas yan eh.
<laughs>
Ako doon yung tatlo.
Grabing gravel. <laughs> Oo, di ba? See? Boom! Kondo ng shot! Boom! Kabog! Oh. Uy! Uy! <laughs> Road bike pa more! <laughs> Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na. Yes.
Huwag na kung hindi lalambot.
<laughs>
Lumambot, lumambot.
Alin?
Yung tao.
<laughs>